So, good day mga boss, madam. Yan, Irvin Lopez Flete. So, tinanggal ko yung ilalim. Ito yung bakal niya. So, bakit tinanggal ko to mga boss, madam? Kasi meron pong um, init na galing sa engine na pumapasok sa loob ng sasakyan. Tapos, ito yung pag-check ko mga boss. Yan, dalhin natin dun. Yan, nandito na tayo. So, ito yan. Ilalapat mo dyan. Ay, baliktad pala. Wait lang, baliktad. So, ilalapat mo dyan. Tapos, dapat walang sisingaw dito. Dapat walang sisingaw. Yan, kukulayan pati dito mga boss, madam. Flex ko na lang din yung engine bay. Yan, very wow. Nag-check kami ng mga ignition coil, uh, spark plug. Very wow engine. Yan, very wow. Dito naman is, uh, yan, kulay orange yung nilagay natin. Goods na ang wiring. Engine bay pa lang, very wow na. Yan, very wow. So, ilalagay nila yung takip at yung mga ibang parts. So, yun lang mga boss, madam. Walang one hundred percent nagawa as long as lang ginawa ko yung best ko. Irvin Lopez Flete ang nagsabi palagi ng no, no leak. Class A unit mga boss, madam. Peace. At umabot ka na dito sa part mga boss, madam, is nasa YouTube ka na ng uh, account ko. Kasi nga pinutol ko lang kanina. So yan, very wow. Yan, naglinis po ako. Nag, nilinisan ko yung ganito. Ito, may pabuffing pa. Yan, very wow. Tapos, yun mga, pasensya na lang sa mga mga sasin. Uh, nagpalit kami ng sa paint shop. Yan, mga rain visor natin. Hmm, very wow. Wooden frame, battery cover. Ano nandito? Yung sa fuse box, yung sa D A sixty-five. Ito yung buyer sa Hapon. Yan, very wow. Yan, taga Zamboanga. Ano no? Leyte. Naka-primer na. Ito naman is yung sa um, Zamboanga. Very wow. Yan oh. Metallic gray. Metallic gray. Metallic gray. Very wow. Yan. So, so yun lang mga boss. Sa gusto mag-order, just pay my Facebook account, Irvin Lopez Flete. fifty percent down payment, pero para makapag-reserve, ma-line up any amount para ma-line up ko, five K, much better para ma-line up ko. Pero pag meron na pong napakitang um, unit is mag to follow po tayo ng down payment na fifty percent. Tapos isend, isend ko yung chassis number, engine number sa unit para mapatunayan na yun yung unit ninyo as is pa siya hanggang matapos. Kasi di ko naman nilalahat, baka lang maganda yung ipapakita, iba naman yung bubuhin. So para iwas hinala, so yan yung gagawin natin. Much better talaga yung buyer is pupunta dito sa shop para magkita tayo ng personal. So yun, um, peace mga boss, madam.